Hello guys, kamusta kayong lahat? Lalo na po sa aking mga subscriber. Ayan, thank you so much po sa mga nag-watch at sa mga hindi ko po subscriber na maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At gusto ko po pala sa inyo sabihin na baka gusto niyo ng free giveaway na galing sa akin. Yun po ay naiipon ko dito sa Amerika, mga sale dito sa Amerika. Ayan. Gusto ko po pala sabihin sa inyo yung mga subscriber ko at hindi pa po nakasubscribe, please subscribe me and comment below kung saan po kayo sa Pinas nakatira para po kung makuha ko kayo o mapili kayo o manalo kayo sa aking palaro ay ipapadala po sa inyo yun ng aking parents. Pag pinadala ko po sa aking mama at sa sister ko ay sigurado po ipapadala po sa inyo. Gusto ko lang po malaman sa taga saan po kayo sa Pilipinas. Ayan, mayroon ako mga ina-upload na mga video na yon ay pwede ng mga giveaway ko. Okay, nagbigay din po pala ako ng box na galing dito sa Amerika sa isa kong follower. Kasi po doon sa Facebook ay nagpapalaro ako at nagbibigay po ako ng giveaway. Kaya po kung gusto niyo po ay please subscribe me at saka paki-follow <coughs> na rin po ang aking Facebook account na Ria in Florida, USA at saka Ria Figueroa, my profile account. Thank you po sa lahat. Sana ay may subscribe mo ako para po ma-update kayo sa mga ina-upload ko na video. Thank you so much for watching. Thank you. Bye. Bye.